Sama ng ulan kasi.
Medyo ano dito, umaambon. Hatid namin yung kapatid ko.
Kung
Ayan. And nandito kami sa train station. Hatid namin yung kapatid ko. Uuwi na siya ng Scotland. Kailan tayo pupunta ng Scotland?
Bukas.
Bukas din. Ayan. Natapos na yung 2 weeks na vacation niya.
Dumating na si
Kaya ayan, uwi na siya ng Scotland.
Upuan dito, wala naman. Wala.
Oh, wala naman siyang sakay.
Wala, hindi siguro na magbiyahe.
Oh. Grabe ang haba, ano?
Susunod sila bukas.
Meron din ang kaharap niya.
Hindi naman ako.
Tara na sa Scotland. Tara na sa Scotland, tara na. Bye!
Bye! Ingat siya. Iyak na si nanay. Iyak na si nanay.
Bye-bye!
Okay, see you soon.
5 hours ang kanyang biyahe to Scotland.
Natin.
Tara na. Bye! Bye-bye!
Yan na. Bye.